Mayor, magandang araw po. Mayor Art 'Jun Marasigan.
Magandang umaga po sa inyo at sa mga nakikinig at nanonood sa Pilipinas Balita at Ronda Balita ngayon.
Aha. Opo. Mayor, alam kong pagod ka kahapon pa at puyat, inabala namin ang iyong pagpapahinga. Ganun pa man ay very fresh ka pa rin, Mayor.
<laughs> Siyempre, kailangan lagi tayo look fresh and feel fresh para magandang pagkatrabaho natin.
<laughs> Aha. Tama, Mayor. Oh. Mayor, unang-una, tinatanong namin sa inyo yung tungkol sa naganap na BSK election dito po sa Santo Tomas City. Ano masasabi niyo, Mayor, doon?
Una-una, generally peaceful at wala tayong insidente ng anumang karahasan, ng anumang kaguluhan dito sa ating lungsod Santo Tomas at maliban sa isang minor incident lang na tingin natin na in good faith naman nagawa na isa nating botante rito. Pero generally, peaceful po at maayos natin na nagawa ang Barangay na SK Election 2020 dito sa Santo Tomas, Batangas.
Opo. So, kailan, Mayor, magko-courtesy ang lahat ng mga nanalong kapitan sa isang Mayor Art 'Jun Marasigan?
Sa ngayon, wala pa po tayong schedule, pero sa sure na sa atin po sila manunumpa lahat at sa mga nanalo kapitan, welcome po kayo sa paglilingkod. Tayo sama-sama maglilingkod ngayon at pagandahin pa natin ang ating lungsod, siyempre ang kanya-kanyang barangay ninyo.
Opo. Mayor, unang-una, kapag ka nagtatraffic daw ang isang syudad, mas umuunlad daw at nung natapos ng SM, although may traffic talagang naramdaman, ano masasabi niyo, Mayor Art 'Jun, na ang Santo Tomas ay napakaunlad na, Mayor Art 'Jun?
<laughs> Unang-una, nagpapasalamat tayo sa pagtitiwalang binibigay sa atin ng mga sa business sector, sa mga commercial establishments na pagkatayo dito ng hanap buhay nila. Una, ulitin ko, welcome po ang lahat ng nais maghanap buhay, magnegosyo at magtayo ng kanilang investment dito sa Santo Tomas dahil yan po ang priority natin, ang paunlarin natin lungsod dahil pag unlad natin lungsod, siyempre marami, kahit niyan ang maraming magagandang bagay na pwede mangyari, babayaran ng taxes ay babalik natin sa ating mga mamamayan sa pamamagitan ng mga programa. Kaya nga lamang ay may mga consequences din na tayo dapat harapin.
Mm.
At yan nga isa ang traffic.
Tama, Mayor.
Mayor, umunlad na inyong lungsod. May paglalagay pa po ba ng mga investors na kanilang negosyo?
Opo naman, sa mga nais po magnegosyo at maghahanap buhay, maglagay ng investment dito sa ating lungsod, marami po tayong bakanting lupa at lupain dito na maaari po nating i-offer sa kanila. Pwede ba kayo magpunta sa aking opisina upang personally tulungan ko po kayo na maghanap ng lugar kung saan na inyo ilalagay ang inyong pwesto base sa ating CLUP o Comprehensive Land Use Plan. Basta ang mahalaga, hindi ito makaka-apekto sa ating kalikasan at makapagbigay ng sapat na kaunlaran pa sa ating lungsod.
Mayor, pag sinabi mong Santo Tomas, Batangas, ano ang meron dito na makikita ng mga hindi taga rito?
Unang-una, pagdating sa business sector, ang makikita po nila at asahan nila sa pamunuan po ng inyong lingkod ay malaya po kayo makapunta rito at wala po tayong anumang hihingin sa mga mag-i-invest dito. Yun po ang ating number one na sasabihin sa kanila. At partner po na partner po ang turing namin sa inyo at sa mga ibang tao naman na makikita nyo rito. Siyempre, unang-una pinagmamalaki natin yung Padre Pio National Shrine. Sa Batangas po, tayo ang number one sa tourist arrivals for last year. 3 milyong mahigit pong tao ang bumisita sa Padre Pio pa lamang po. At marami po tayong dinedevelop na tourist attractions dito tulad ng Mount Makiling, yung Sipit Trail. Dito po niyo makikita at mapupuntahan. Pinakamagandang trail po papuntang Makiling. Pag nasa Santo Tomas po ang pinakamataas na peak ng Mount Makiling sa mga hindi po nakakaalam dito. At syempre, de-develop po natin ang ating Eco Park kung saan marami pong tayo tinitingnan na eco tourism na makikita ng ating mga hindi lang kababayan kundi mga nakalapit probinsya at dito sa lungsod ng Santo Tomas.
Sa tuloy-tuloy na pag-unlad ng inyong lungsod, Mayor, kaakibat dito yung peace and order. Kumusta ang inyong pong seguridad sa inyong pong lungsod?
Tama po. Sa ngayon naman po, tayo po ay walang major na mga tinitingnang nakikita at nangyayari dito mga krimen. Siyempre, kaakibat niyan yung ating mga maliliit na crimes na generally yung tinatawag na non-index crime katulad ng aksidente. Yan po ang number one dito, laging may mga sabitan, aksidente sa kalsada, at yun naman po mga index crime katulad ng patayan, ng rape, ng homicide, drugs, ay kontrolado naman po natin dito at ng ating kapulisan. Nagpapasalamat tayo sa ating kapulisan dahil napakaganda po ng ating ugnayan ng ating kapulisan sa pangunguna po ng ating hepe, si Police Lieutenant Colonel Rodel Bano. Araw-araw po kami nag-uusap at nare-report po sa atin araw-araw ang mga pangyayari dito sa ating lungsod. Kaya sa mga nais po mapunta rito at nais mag-invest, wala po kayong dapat alalahanin dahil very peaceful at very secured and safe po kayo dito sa aming lungsod ng Santo Tomas.
Opo. At second Mayor,